And this house is yours. So, tama, both house. Aba, artistic ka. Siguro, artist siya. Ano tawag sa Indonesia na Chinese? Indochino. Alam ninyo sa korte, may jury. Kasama yun dun eh. Stop talking to me. Ang daldal-daldal mo. May nakita ko dun, naghahalikan. Grabe. Ito ang usong-uso ngayon eh. Opa. Ako ba yun? Huli ka. I mean, gotcha. Gongcha pala. Yung mga 90s eh, na palabas, usong-uso to. Money Mart. Ow! Ano ba yan? Kanina pa ako nawawala. Nakakainis naman. Nakakainis. Eto na tayo. Kabukuhan na.
Joross Gamboa naglabas ng video ng KathDen nakuha pa sa Canada. Naglabas si Joross Gamboa ng kanyang Use Place Words in a Sentence na video na kung saan may pasurpresa sa dulo ng kanyang video. Ang mga salita kasi na nakikita niya sa paligid ay ginagamit niya sa sentence para magbigay kwela sa mga nanonood sa kanya. Pero syempre, may kaakibat na sorpresa sa dulo ng video. Ang ginamit na word ni Joross ay ang kabuko na ginawa niyang magkakabukuhan na tayo dito at ipinakita sina Kathryn at Alden habang nagtatawanan. Nang dahil dyan, nagbigay good vibes na naman nga ito sa fans at nagpapasalamat sila sa fan service ni Joross. Si Joross lang naman kasi ang kayang magbuko sa KathDen, kahit papilit niyang sinasabi na wala siyang alam tungkol sa dalawa. Nang dahil nga sa inilabas si Joross ay mas lalong tumitibay ang mga kutob ng karamihan na magkarelasyon na nga talaga sina Kathryn at Alden. Samantala, naglabas naman ng revelasyon si Kathryn at Alden sa isang interview tungkol sa inilabas nila na trailer sa pelikula. Ayon dito, hindi nila inilabas lahat sa trailer dahil ayaw nilang maging spoiler ng pelikula. Bahala na lamang daw ang mga tao kung ano ang dating sa kanila ng trailer. Pero ginawa raw nila ito ng may puso at galing sa puso at base daw sa totoong experience nila sa totoong buhay. Kaya naman ramdam na ramdam mo talaga ang bawat eksena dahil may pinanghuhugutan.
Ayon pa sa mga ito, bahala na rin daw manghula ang supporters kung ano nga ba ang magiging ending ng pelikula. Basta sila, masaya sila na nagawa nila ang movie at sana raw ay magustuhan ito ng supporters. May times pa nga daw na nape-pressure sila dahil ito nga raw ang part 2 ng naging highest grossing film sa Philippines sa kung saan ang kanilang Hello, Love, Goodbye. Kaya naman isang pressure daw para sa kanila ito. Pero mas minamabuti nila na mag-focus sa paggawa ng pelikula dahil ginagawa rin daw nila ito para sa mga supporters at para maikwento ang kwento ng mga OFW sa Canada. Kaya naman, abangan na lamang natin ang showing day nito sa November para hindi na tayo manghula pa sa kwento at magiging kahihinatnan ng relasyon nina Joy at Ethan. At syempre, abangan rin natin ang susunod na mall show nila. Kaya naman, manatiling nakatutok at nakasubscribe sa channel na ito for more updates sa KathDen araw-araw.
Nanonood ako ng paborito kong soap opera eh. What station nga pala yun? I forgot eh. Alam nyo, namimiss ko yung tropa kong si Rocco Nacino. I miss you, bro. Okay. This house is yours and this house is yours. So, tama. Both house. Aba, artistic ka. Siguro, artist siya. Ano tawag sa Indonesia na Chinese? Indochino. Alam ninyo sa korte, may jury. Kasama yun dun eh. Stop talking to me. Ang daldal-daldal mo. May nakita ko dun, naghahalikan. Grabe. Ito ang usong-uso ngayon eh. Opa. Ako ba yun? Huli ka. I mean, gotcha. Gongcha pala. Yung mga 90s eh, na palabas, usong-uso to. Money Mart. Ow! Ano ba yan? Kanina pa ako nawawala. Nakakainis naman. Kakainis. Eto na tayo. Kabukuhan na. Share it out.
Basta Labizares Idol.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong Hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawala.
Sandy Oliverio, the best.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Sandy Oliverio, the best.
At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal.
Basta Labizares Idol.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Sandy Oliverio, the best.
At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay.
Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigin ka.
Basta Labizares Idol.